Isang araw, si Bantay ay may dalang malaki at masarap na karne sa kanyang bibig. Uuwi na ako! Uuwi na ako! Malaki at masarap ang aking tanghalian sa araw na ito. Jackpot! Sa kanyang pag-uwi, kinakailangan niyang tumawid sa tulay na gawa sa manipis na kahoy. Ito lamang ang maaari niyang daan pauwi. Habang si Bantay ay tumatawid, nakita niya sa refleksyon ng tubig na may isa ring aso na may dalang malaking karne. Sino kaya itong asong ito? At aba, may dala din siyang malaking karne katulad ko! Hindi niya alam na anino niya pala ito. Dahil malaki rin ang karneng dala ng asong nakita, gusto niya itong agawin mula doon kaya tinahulan niya ito. Wow, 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 wow! Akin na iyang dala mong karne! Wow, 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 wow! Pagbuka ng bibig ni Bantay ay nahulog sa ilog ang karne na tanghalian niya. Ang pagkain ko! Wala na akong tanghalian! Kaya sa huli, umuwi si Bantay nang walang dalang tanghalian. Kaya mga bata, hindi maganda ang hindi nagbibigay at hindi nakikipaghati sa ating kapwa. Lagi nating tatandaan na mas mabuti kung tayo ay magbibigayan para lahat tayo ay masaya.